Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang mga malalakas lamang na mga sungayan ang agad na nakakabawi ng wisyo at agad na nakakaiwas sa kanilang ginawang mga pag-atake. Ngunit ang anim sa mga aswang na sungayan, tinamaan na ang mga ito ng mga pagtaga ng mga ito na agaran na ikinasawi ng mga aswang. Sa pinagsama-samang lakas ng mga usal at galing sa pakikipaglaban ng grupo nila ni Botyok, nagagapi nila agad ang malalakas na angkan ng mga aswang na sungayan. Sina Duroy, Botyok, Arid at Buno ang direktang umatake doon sa kaloob-looban ng mga kubo at nakasunod naman sina Nimpa, Utoy at Bituin na patuloy na nagbato ng mga usal. Maganda din ang posisyon ng mga batang paslit na malayang napapatamaan pa rin ang bawat masipat na mga aswang na sungayan. Umabot lamang ng mahigit isang oras ang kanilang bakbakan hanggang sa tuluyan ng napatay nila ni Botyok ang lahat ng mga matatandang gumagawa ng mga usal.
Sa mga pagkakataon na iyon, napatay na din nila ni Padre Zacarias ang kanilang mga nakakalaban doon sa dulo ng mga kabahayan. Nanatiling nakikiramdam muna ang mga ito doon sa buong paligid. Hindi pa nga makapaniwala itong si Tatay Titing na tumahimik na ang buong paligid ng kuta ng mga aswang na sungayan at wala na silang narinig pa na mga pag-angil at pagngasab. Nakita nilang nakabulagta na ang lahat ng mga kalabang aswang. Nagkalat din doon ang tilamsik ng mga dugo doon sa paligid. Wika nitong si Tatay Titing. Wala na bang mga aswang, Padre Zacarias? Sagot naman ng pari. Mukhang wala na, Titing. Ngunit kailangan pa rin na magmatsyag tayo sa buong paligid. Mahirap na kung magpabaya. Tara na, puntahan natin ang kinaroroonan nila ni Botyok. Bantayan na lamang natin, Arman, Titing, ang ating likuran at ang bawat kubong madadaanan natin. Baka mayroon pang mga nagtatago na mga aswang sa loob. Pagkatapos agad ng tumakbo na ang mga ito papunta doon sa gitna ng bahagi kung saan nandoon sina Botyok. Ilang sandali pa nang magtagpo na ang mga ito, wika agad nitong si Botyok. Sunugin na natin ang lahat ng mga kubong nandirito at ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang na ito, Padre Zacarias. At kailangan din natin na makaalis agad. Nakakatiyak akong may mga magsidatingan pa sa lugar na ito na mga kampo ng demonyo. Dahil sa nagawa natin na kaguluhan at ingay, siguradong mayroong mga nilalang ang nakakarinig sa mga kaguluhan at ingay at mag-iimbestiga ang mga ito dito sa lugar. Walang inaaksayang sandali na ang mga ito. Agad nilang sinilaban ang bawat bahay na nandoon at ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang na sungayan. Agad nilang sinunog ang lahat ng mga ito. Nagtulong-tulong na ang mga ito para mapabilis ang kanilang ginagawa. Matapos nilang magawa ang mga iyon, agad nang nagpasya ang grupo nila ni Botyok na umalis na agad sa lugar na iyon. Ngunit nang insaktong makapasok na ang mga ito doon sa mga kakahuyan, napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad nang makaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya. Agad na napatingala ang mga ito doon sa ere dahil biglang nangingitim na ang kalangitan. Inaakala lamang ng mga ito na ulap iyon. Ngunit nang tingnan nilang mabuti, hindi ulap ang naging dahilan sa pangingitim ng kalangitan. Nakita nilang papausad ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad na wika nitong si Padre Zacarias.
Hindi ulap ang mga iyan, Dudong Botyok. Mukhang mga kampo ng demonyo ang mga nilalang na iyan. Papunta ang kanilang grupo dito sa ating kinaroroonan. Napatitig din ng mabuti itong si Botyok at wika nito sa kanyang mga kasama. Napakarami naman ang bilang ng mga iyan, Padre Zacarias. Anong uring mga nilalang ang mga ito? Kailangan natin na makapagtago muna. Nakakatiyak akong nakuha ng atensyon ng mga ito ang mga nangyayaring bakbakan at labanan dito sa lugar. Kaya nandirito ang mga nilalang na iyan. Nagbato muna ng mga usal na sa bulag ang mga iyon at mga usal na puder at pagkatapos may mga langis at mga pulbo na isinaboy ang mga ito doon sa paligid para siguradong hindi sila maramdaman at maamoy ng mga ito. At matapos na gawin nila iyon, agad nang nagtakbuhan na ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy. Sina Botyok, Duroy at ang mga kapatid nitong si Duroy, nagtatago ang mga ito doon sa matataas na mga talahiban na mayroon ding mga lubak-lubak. Ang grupo naman nila ni Padre Zacarias kasama ang mga matatandang albularyo na sina Tatay Arman at Tatay Titing, nagtatago ang mga ito doon sa ilalim ng mga malalaking ugat ng puno. May mga dahon at mga baging din ang nandoon na nagsisilbing harang sa kanila para hindi agad makita. Ang mga batang paslit naman, doon na nagtatago ang mga ito doon sa itaas ng mga sanga ng puno ng kahoy habang may mga nakatakip sa kanila na mga malalaking dahon. Sa likod din ng mga malalaking puno ng kahoy nagtatago sina Bituin. Minatyagan na lamang ng mga ito ang mga nakikitang mga nilalang doon sa itaas ng ere hanggang sa nakita nilang bumulusok na ng lipad ang mga ito. Nagpunta ang mga iyon doon sa mga natutupok na mga bahay ng mga aswang na sungayan. Ngunit hindi nila inaasahan na bukod sa mga nilalang doon sa itaas ng ere, may mga kasamahan pa pala ang mga ito na mabilis din na umuusad doon sa mga kakahuyan. Napadilat na lamang ang mga mata ng mga ito nang makarinig ang mga ito ng mga kaluskos na parang mayroong mga nababaling mga sanga ng puno doon sa paligid. At nang sipatin nila ito, nakita na din nila ang napakaraming mga nilalang na parang mga taong puno.
Kulay berde at kayumanggi ang kanilang mga katawan. Napakarami din ng bilang ng mga ito na dumadaan doon sa kanilang pinagtataguan. Inihanda na ng mga ito ang kanilang mga armas, ngunit walang balak pa ang mga ito na labanan ang mga nilalang. Bukod sa pagod ang mga ito sa nagdaang bakbakan, hindi nila kakayanin sa ngayon ang dami ng bilang ng mga kalaban sa paligid. At baka may mga darating pa, kaya ang ginawa ng mga ito, nagtatago ng mabuti doon sa kanilang mga pinagtataguan. Lumagpas lamang ang mga iyon doon sa kanilang pinagtataguan at dumiretso na din doon sa mga kabahayan na natutupok ng apoy. Ngunit may iilan ang napatigil at nagpalingon-lingon doon sa kanilang tapat at pinagtataguan. Nakita nilang parang inaamoy-amoy ng mga ito ang buong paligid. Kaya naalerto itong si Botyok na nakahanda na sa maaring mangyayaring bakbakan. Sininyasan na din nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan na humanda na ang mga ito. Ngunit makalipas naman ang ilang mga sandali, agad naman na muling tumakbo ang mga ito papunta doon sa mga natutupok na mga bahay. Ilang sandali pa nang matiyak ng kanilang grupo na wala nang natitira doon sa mga kakahuyan na mga nilalang, wika agad nitong si Botyok. Tara na, Dore. Abisuhan mo na ang mga kasamahan natin. Kailangan muna natin na makalayo sa mga ito. Subukan natin na matuntun ang kanilang lungga. Sa ngayon, iwasan muna natin ang mga nilalang na iyan. Pagkatapos agad nang umalis na ang grupo nila ni Botyok doon sa lugar at sinubukan ng mga ito na magpunta doon sa gilid ng bundok. Alam na ng grupong satanismo ang ginawang pagpasok ng grupo nila ni Botyok dito sa isla ng Pulo. Kasalukuyan ng nagpupulong ang sampung pinakapinuno ng mga ito na binubuo ng mga masasamang albularyo, mga dyablo at mga aswang na galing sa mga pinakamalakas na mga angkan. Nabalitaan ng mga ito ang pagkamatay ng mga aswang na gabunan at mga aswang na sungayan na kasalukuyan ng iniimbestigahan ng kanilang mga alagad. Wala pang ideya ang mga ito kung anong uring grupo ang mga panghas na pumasok sa kanilang teritoryo. Ngunit alam ng mga ito na hindi pangkaraniwan na grupo ang mga iyon.
Unang-una kasi, kung nakakapasok ang mga ito dito sa kanilang isla, ibig sabihin lamang malakas ang mga ito at mas napatunayan nila iyon nang mabalitaan ng mga ito ang pagkamatay ng dalawang angkan ng mga aswang, ang angkan ng mga gabunan at angkan ng mga aswang na sungayan. Ang pinakapinuno ng grupo ng satanismo ay isang albularyo na galing sa angkan ng mga gabunan, isang napakalakas at kinatatakutan na gabunan noong unang panahon. Napabalita ang mga aswang na ito ay ang pumatay ng mga antingero at mga albularyo sa bawat isla. Hinala din ng grupo ng satanismo, magkakahiwalay ang grupo ng mga iyon dahil halos magkasabay lamang na inaatake ng mga pangahas ang angkan ng mga gabunan at angkan ng mga sungayan. Inutusan ng matandang gabunan ang isa doon sa mga pinuno na dyablo ng grupong satanismo na subukan itong utusan ang kanyang sampung tagakitil na mga mandirigmang dyablo na hanapin at subukan ang kalakasan ng mga taong labas at mga pangahas sa kanilang teritoryo. Ipinag-uutos na din ng albularyong gabunan na palawakin at palakasin ang kanilang depensa. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nakarating ang grupo naman nila ni Botyok doon sa paanan ng bundok. Nakikita pa nga nila ang pag-alagwa sa ere ng mga nilalang doon sa kakahuyan at papalayo na ang mga ito doon sa lugar. Wika nitong si Botyok. Inaakala ko na nabawasan na natin ang bilang ng mga demonyong ito, Padre. Hindi ko inaasahan na napakarami pa pala ng mga ito at partida, hindi pa grupo ng satanismo ang mga ito. Wikang tanong nitong si Padre Zacarias doon sa binatilyong sundalo. Ano ngayon ang balak mong gagawin natin, Dudong Botyok? Subukan natin na hanapin ang mismong grupo ng satanismo. Sa ngayon, kailangan muna natin na humanda at gumawa ng mga dagdag na armas. Kailangan din natin ng iba yung lakas. Kaya kailangan muna na magpahinga tayo, Padre. Bukas na natin ipagpatuloy ang ating gagawin. Kaya nagpasya na muna ang mga ito na magsama-sama ang dalawang grupo. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa gilid ng talon kung saan nakakakita ang mga ito ng mga kawayan at mga malalaking puno ng kahoy. Maraming baging din ang nandoon sa gilid. Gumagawa agad ng mga palaso na gawa sa kahoy at kawayan ang mga ito. Gumagawa din ng mga sibat ang mga ito at may mga katas galing sa mga halaman ng mimosa at antunga na ipinahid ang mga ito doon sa dulo ng kanilang mga ginagawang sibat.
Matapos na gawin nila ang mga iyon, nagpasya sina Botyok na doon na muna magpalipas ng gabi ang mga ito doon sa gilid ng talon. Doon kasi sa bahaging iyon, tahimik at sa tingin ng grupo nila ni Botyok, walang mga nilalang ang mga naninirahan na sa paligid. Nag-uugnayan na din sina Botyok at ang grupo nila ni Nonoy. Balak na nilang magtagpo kinabukasan. Susubukan nilang magkikita doon sa pinakamataas na bundok na nakita nila na nandoon sa gitna ng isla na inaasahan at hinihinala nilang tirahan na iyon at kuta ng grupong satanismo. Papagabi na sa mga sandaling iyon, agad nang nakapwisto na mga ito at ang iba sa kanila naghahanda na ng panghapunan sa mga ito. Sina Botyok, Padre Zacarias at Duroy, nagpunta ang mga ito doon sa unahan para makakuha ng tubig na maiinom. Ngunit habang binabaybay ng mga ito ang gilid ng ilog, biglang nakakaramdam ng malakas na presensya ang mga ito. Napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad at agad na nagpalingon-lingon doon sa buong paligid. Sabay kasing naramdaman nila ang presensyang ito na labis nilang ikinabahala. Sa mga sandaling iyon, hindi pa nila tiyak kung galing ba sa kanan o kaliwa ang kanilang naramdaman na mga presensya. Ngunit nakakatiyak talaga ang mga ito na malakas ang pinanggagalingan ng presensyang iyon. Agad nang hinugot na nitong si Padre Zacarias ang kanyang daladalang itak at wika nito kay Botyok. Mukhang may mga naninirahan pa rin sa bahaging ito ng mga kampo ng demonyo, Dudong Botyok. Ngunit hindi ko pa mapagtanto ang kanilang kinaroroonan sa ngayon. Baka kita na tayo ng mga ito at minanmanan na rin tayo sa ating mga kilos at galaw. Biglang-bigla kasi ang pagpaparamdam ng mga ito sa atin. Wala ito kanina, hindi ba? Sinang-ayunan din ito ng dalawang mga binatilyo na sina Botyok at Duroy. Sagot nitong si Botyok. Maaring ganun nga ang nangyayari, Padre Zacarias. Hagilapin muna natin ang kanilang kinaroroonan ngayon at alamin natin kung anong uring nilalang ang mga ito. Nagtataka ako, Padre. Hindi ko maintindihan kung galing ba sa kabutihan o kasamaan ang kanilang presensya.
Pagkalipas ng ilang mga sandali, muling umusad ang tatlo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan na ang paglalakad ng mga ito doon sa gilid ng ilog at mariin ang nakikiramdam sa buong paligid hanggang sa muling napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad dahil doon sa unahan ng ilog na kanilang kinaroroonan, nakita nila ang dalawang mga katao, isang matanda at isang binatilyo na kung susumahin parang kasing edad lamang nila ni Botyok at Duroy. Wika nitong si Duroy. Mukhang mga tao ang mga ito, kaibigan na Botyok. Bakit kaya nandrito ang mga ito? May misyon rin ba ang mga ito tulad ng ating grupo? Sagot nitong si Botyok. Maaring ganun din, Duroy. Ngunit maaring dito na din naninirahan ang mga ito. Kumprontahin na natin ang mga ito, Padre Duroy. At kung mga kalaban ang mga ito, wala na tayong magagawa kundi ang patayin ang lahat ng mga ito. Delikado ang kanilang presensya kapag hayaan natin ang mga ito na umaaligid sa ating kinaroroonan. Sigurado akong ramdam na din ng mga ito ang ating presensya. Ikaw ang bahala, Dudong Botyok. Delikado talaga kung hahayaan natin ang mga ito dahil maaring makapagpadala agad ang mga ito ng mensahe doon sa iba pang mga nilalang na kanilang mga kasamahan dito sa isla. Kaya pagkatapos ng kanilang usapan, muling naglalakad na ang mga ito papalapit doon sa dalawang nakikita nilang katao doon sa unahan. Nakahawak na ang mga ito sa puluhan ng kanilang mga armas. Itong si Padre Zacarias, itinago na lamang niya ang kanyang dalang itak sa ilalim ng kanyang suot na damit. Ngunit hawak na hawak pa rin niya ang puluhan ng kanyang itak. Nagkarga na din ng mga usal ang mga ito at mga puder sa kanilang mga katawan. Mariin ang pagkatitig nitong si Botyok doon sa dalawa. Pinakiramdaman ng binatilyong sundalo kung anong uring presensya ang pinanggagalingan ng mga ito dahil kahit na malapit na ang tatlo doon sa kinaroroonan ng dalawang katao, hindi pa rin matitiyak nitong si Botyok kung galing ba sa kabutihan o kadiliman ang presensya ng mga ito. Natitiyak nitong si Botyok na mayroong malakas na harang na linlang ang dalawang iyon at kinakailangan nilang mag-iingat dahil sa presensya pa lamang ng mga ito, batid agad nila ni Botyok na kakaiba ang kalakasan at tangan ng dalawa, lalong-lalo na ang matandang nakayuko at sumasalok ng tubig doon sa ilog.
Habang naglalakad naman ang mga ito papunta doon sa dalawang katao sa unahan, tumigil na din ang dalawa doon sa kanilang ginagawa. Kita din nilang sobrang tanda na ng isa sa mga ito. Mataas ang kulay na puting balbas nito, pati na ang buhok ng matanda. Lumingon ang mga ito sa kanila at ngumiti. Pagkalipas lamang ng ilang mga segundo, biglang nakakaramdam ang tatlo ng pagkaaliwalas doon sa paligid na hindi nila maintindihan. Parang mayroong presensya ang tumama sa kanila na nagpagaan sa kanilang mga pakiramdam. Sobrang lamig na din ang ihip ng hangin doon sa paligid. Agad na may kinuha itong si Botyok na bote ng langis at uminom ito ng kaunti, kasabay ng pag-uusal ng mga orasyon. Ganon din agad ang ginawa ng kasama nitong si Botyok na sina Duroy at Padre Zacarias. Pagkatapos, agad nang bumalik ang kanilang normal na pakiramdam. Nang makalapit na ang tatlo doon sa dalawa, humanda na ang mga ito at wikang tanong nitong si Padre Zacarias. Saan kayo nanggagaling? Magpakilala kayo at huwag ninyo kaming subukan. Ngumiti lamang ang matanda at wikang sagot naman ito sa kanila. Huwag kayong mag-alala. Hindi kami kalaban. Mas nauna pa kami sa lugar na ito, mga kaibigan. Inaasahan na din namin ang pagdating ng grupo ninyo dito sa isla. Nakapatay na din kami ng karamihan sa mga nilalang dito sa kabundukan na ito. Tinatawag ang bundok na ito na bundok ng Sumatra, ang tirahan ng mga nilalang na askal. Nilinis na namin ang lugar na ito para sa pagdating ninyo, para hindi na kayo matatagalan sa pagpunta sa lugar ng Sayong, ang lugar ng mga satanismo. <laughs> Ang matandang ermitanyo na tagapagpangalaga ng kalikasan ay nakikiusap sa akin na magpunta din ako sa lugar na ito para tulungan ang grupong may misyon sa mga satanismo. At sa tingin ko, kayo na ang grupong ito. Tama ba ako? Hmm, inutusan nga pala ako ni Tata Islaw. Nakikiusap sa akin ang matandang ermitanyong iyon para tulungan ang grupo ninyo. Ramdam ko ang kabutihan galing sa kanan sa mga presensya ninyo. Kaya nakakatiyak akong kayo na ang grupong sinasabi ni Tata Islaw. Ako nga pala si Baston, o maaring tawagin ninyo akong Lolo Baston, ang matandang tinatawag na anino sa lugar ng Saranggan. At ang kasama ko ngayon ay ang aking tagasunod na si Mako.
Tulad ng aking sinabi, nilinis ko na ang lugar na ito para sa inyo. Kaya mas nakakabuting umusad na tayo papunta doon sa paanan ng bundok ng Sayong. Doon na tayo magpalipas ng magdamag. Sasamahan ko kayo. Kailangan ninyong magtiwala sa akin. Malaki ang aking maitulong sa misyon ng grupo ninyo. Bukod sa pakikipaglaban, marami na din akong alam tungkol sa lugar na ito. Nangunot ang noo nitong si Botyok sa kanyang narinig. Ngayon pa lamang kasi niya narinig ang pangalan na Lolo Baston. Ngunit nakakatiyak naman itong si Botyok na nagsasabi ito ng katotohanan dahil ang mga nakakakilala lamang kay Tata Islaw ay mga katulad nilang nakipaglaban sa mga kasamaan. Nagtatanong pa sina Botyok tungkol sa pagkakilanlan ng matandang ermitanyo. Ngunit hindi talaga matandaan itong si Botyok ang lugar na sinasabi nito at ang pangalan na Lolo Baston.